At heto nga kaming tatlo dahil hapon na kaya andito na kami sa loob ng bahay. Saka hindi pa din kasi ganong magaling si Gray. Malamig na sa labas, baka lumala yung ubo at sipon niya. Kaya inaya ko na lang silang dalawa na maupo sa sopa habang hinihintay nila yung pagdating ng lolo nila galing sa trabaho. Lagi niyang inaabangan ni Gray si Papa dahil pinaparanas sa kanya ng lolo niya na i-drive yung tricycle kahit konti lang. Kaya sa tuwing maririnig niyang bumubukas ang gate ng mga bandang agawang dilim, automatic sa kanya na ang lolo niya yon. Kaya laging kumakaripas ng takbo palabas ng bahay para salubungin ang lolo niya. At meron pa ngang pasalubong na pritong manok para sa kanila ni Blue. Tamang-tama, ulam nilang magkapatid ngayong hapunan. Kaya inasikaso ko na agad para pakainin sila. Totoong kahit anong gawin natin, may masasabi at masasabi ang mga tao sa atin. Sa pagkukontent ko na to, alam ko naman na yung iba hindi ako type. At ganoon naman talaga, hindi lahat mapiplease natin. Nahihiya nga ako pero at the same time natutuwa kapag may mga taong nakaka-appreciate ng mga ginagawa ko. At isa sila sa dahilan kung ba't nagpapatuloy ako. Pero ganun pa man, maraming salamat sa inyo. Sa lahat ng hindi ko kaano-ano pero pinanunood ang mga upload ko, sana hindi kayo magsawa. Okay lang kung walang react at comment galing sa inyo. Dahil once na pinanood nyo ako, ibig sabihin nun, sinuportahan nyo na din ako. Salamat sa inyo mga silent viewers. Bonus na lang para sa akin kung magre-react at magko-comment pa kayo. Alam kong malayo pa yung lalakbayin ko para maging kagaya ng mga sikat na vloggers ang views ko. Pero hanggat may isang naniniwala, magpapatuloy ako. Ang mundo ng vlogging ay parang pagninegosyo din dahil mas maraming susuporta sa'yo na hindi mo kakilala at kaano-ano. Yun lang naman for today. Salamat! Bye for now!